Ano kayo? Hi, Arya. Saan ang lakad?
Ah, pauwi na.
Talaga? Balita namin, nakabalik na raw yung mami mong alcoholic.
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 Sorry guys, nagmamadali kasi ako eh.
Uy, teka lang, teka lang. Total, nakauwi na kamo yung mami mo. Eh, ba't di tayo mag-celebrate, di ba?
Go, let's go.
Ikaw naman ang mag-inom.
Sorry, what?
Huwag ka nang tumanggi. Total, like mother, like daughter. I'm sure magugustuhan mo rin niya.
Oo nga, tikman mo na. Isa lang.
Sige na, sige na.
Tigilan niyo nga ako.
Isa lang.
Ayoko nga, di ba?
Tigil niyo yan. Sumusobra na kayo ah.
Ba't nangingialam ka?
O sige, subukan mo. Tingin niyo natatakot ako sa inyo?
Ah, ganon.
Sorry ah. Pero na-record ko kasi yung mga ginawa niyo kay Arya. Pwede ko ngayon to i-send sa lahat, including the principal. Tapos, kapag napanood nila yung video at nakitang meron kayong hawak ng mga alcohol, tapos nakita nilang pinapwersa niyo pa si Arya, papatawag nila mga magulang ninyo, pwede pa kayo ma-expel. So ano? Isisend ko ba to o aalis kayo?
Tara na nga. It's not worth it anyway.
Mm-mm. Okay ka lang?
Sorry. Sorry, naging emotional ako. Hindi, hindi naman kasi madali yung pinagdaanan namin ni Mommy para... para ganunin lang nila.
Arya, huwag mo na i-expect na maintindihan ka nila. Ang isipin mo, ang importante, eh nakabalik na yung mom mo. Magkasama na ulit kayo. Di ba?
Thank you, Norman. Pero bakit parang ako na lang palagi yung nagkikwento sa'yo? Ikaw, kamusta ba yung pamilya mo?
Eto. Mas lalong nagiging magulo. Akala ko magiging okay na si Mama, Lola, tsaka si Tita Millie eh. Pero wala eh. Mas lalo lang lumala. Buti na lang talaga nakalabas na si Mama sa kulungan.
Grabe naman pala yung pinagdadaanan mo. Mas malala pa pala yun sa pinagdadaanan ko eh.
<laughs> Pero kailangan natin maging strong. Isipin na lang natin na may purpose ang lahat ng nangyayari ngayon. Diba?
Hmm.
Magiging okay din ang lahat sa huli. Tanda mo yan.
Sana nga.
Pangako hanggang sa dulo, Tayo.